Ang ganda guys oh. Grabe guys.
Pero nagdala lang ko, hindi, hindi ko start sa ano mo, lumayon. May baso kayo, sila blada.
Yan, dito kami sa Little Baguio ng Maayon, Capiz sa Silab, Batabat.
Medyo ikaw, dik.
Ayan guys oh.
Tayo ka na ako.
Ayan, ganda ng view dito guys.
Dali ka pala ito mo.
Ito ang leader. <laughs>
Leader sang Marawi.
Sa Marawi.
Mote, mote.
<laughs>
Sabi ng
Ang ganda talaga guys na view guys oh.
Magalta sa kape ah.
Ayan. May fog doon guys oh. Grabe guys.
Hindi, lamisa tayo ay.
Oh.
Gusto nila isa pa na daan kaya mo.
What a beautiful place guys. Ayan. Ayan guys oh.
Damo ko pala doon. Kape. Paligid lang ilo na rin ah. Jago na ano na sa motor. Ito ba? Ito ba ba?
Ayan guys oh.
Dapat dala ni Leo, ito kadlong lang ako no.
Ang ganda doon guys oh.
Mga mga
Ayan. Napaibabawan ng fog guys ang lugar. Ayan oh. Lupa pa yan dyan oh. Ayan.
Ari doon lapit-lapit no.
Tapos may mga <laughs> sako doon sa baba.
Loko mo no.
Ang ganda talaga ng view guys. Tingnan nyo naman. What the beauty of nature is. Very, very satisfying.
Dik, picture nga dik.
Very, very satisfying guys. Ayan oh.
Pante ko rin daw yung subscriber.
Ayan. Ang ganda ng view guys. Wow.
Pila ka to, ay ko di ka nga wire ka ba rin. Lagi na kami tuwan ninyo. Bilya ito. Kami bupay. Pilar tabla. Talon.
Sa itong mga ano sa mga bato, sa mga semento, sa mga bato.
Ano no, lapit-lapit nga ano no.
May mga portrait dito guys.
Loko mo di pala.
Oh. May mga portrait.
Pilar doon tunod bala.
Ayan guys.
Sa busay ito bala.
Ayan guys. Oh. May mga drawings. Ayan.
May mga drawings. Yan, may paparating guys. Ayan guys, ang ganda guys ng view guys. Talagang, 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 talaga. Talagang, talaga. Hmm. At doon guys, oh. Doon guys, oh. Kita lahat guys. Kita lahat.
Ano may bakaw ya gagawin. Wala ito nagyan niya.
Ayan guys, ang ganda. Talaga, talaga, shit.
Hoy ka ko tulog sa tao.
Yan oh. Nakikita nyo ng puti niyan, oh. Fog yan guys. Yan guys, fog pa yan guys. Oh. Fog. Ayan. Parang bagyo nga.
Si Felipe yan, di mo kita kaya dito si Taay tago na.
Ayan guys, sa baba may fog pa oh. Ayan, fog pa yan yung puti. Ayan. O, di ba? Ganda no?
Ah, ginong ilan. Tapi na to ko. Tapi na yung katay ba?
Nag-start na si Haring Araw na mag-busilak.
Ikaw dai.
Batsoy!
Duwa ka ba ba?
<clears throat> Maisan pala yan dito guys. Maisan. Ayan. Ganda talaga ng view doon. Bandang doon, oh. Dito kami ngayon sa ano, Maayon, Capiz. Ayan. Tingnan nyo naman ang ganda ng nature guys. Talagang maganda ang nature, di ba? Na-appreciate natin yan pag, pag ano tayo, pag nature lover. Ayan. Ayan, may ano dito. Ayan, dito kami nakatambay sa isang tindahan. Ayan. Ayan guys, until dito na lang muna ang ating video. And thank you for watching.